Yung ano, ilagay mo sa gitna natin. Yan.
Dami po namin huli. Isang sako.
Puno po yung aming balde.
Hindi na po namin papakita at magkakapruweba pa. Ba? Guys, nakahuli na po kami bangos. Isang plastic. Saka ano, mega sardines. Nakakahuli po pala na ito sa dagat. Kain na lang po kami dito.
Kain po tayo, guys. Ito ang buhay namin. Buhay ng mga kapuspalad at mga anak pawis. Alam niyo ba anak pawis? Kami yun.
Yung anak ng pawis.
Let's drink to that.
Wow! Dapat pala ito may kalamansi.
Gusto mo na asin?
Dun. Dapat pala may kalamansi. Buksay. Yes. Oo, ay sariwang.
Budol fight na naman ito.
Sariwang sariwa. Sak na kahit sariwa sardinas.
Sariwa-sariwa yung huli namin, oh.
Buksay. Bismillah.
Silak. Nagkadumi na.
Ba, bakit eh, may ganyan na?
Ay.
Oh. Oh.
Kanin, oh.
Hindi ko tila.
Tira ang tira.
Oh.
Malayo yung isda doon sa ating lambat.
Sige.
Putang na isda yan. Tanga.
Hindi na, buksan mo.
Lagi pa yung sardinas.
At mamaya.
Kumuha tayo ulam. Sige, kamay mo. Yan talaga sa bundok.
Yan.
Oh. Oh.
Ano yan?
Sino to? Aba rin. Wa.
Ano yan, tinuto?
Oh.
Bakit eh, may?
Ano yan, tinuto?
Oh, sino to?
Sinanduming ito eh.
May kuwan. May kasamang
Ano?
Oh!
parisukit.
Kailangan pang kuha eh. Wow! Oh, yan, ano? Tama na. Oh, buksan mo sa sardinas ah.
Oh.
Kain guys! Kumay ka dun oh.
Kain po.
Ito ang buhay, sardinas.
Kala ko naman makakahuli tayo ng...
Sabi ko tatay kaya balance at ko ay. Pagka nakakita tayo ng daraw ay huwag na ka ng pantit, yung dagin na lang ay.
Ano ba yan?
Ah, ayaw naman. <laughs>
Ano sardinas oh. Ito.
Si Kunsi baga.
Buksan na isa eh.
<laughs>
Sino, saan din?
Si Kunsi baga yun.
Ah, buksan natin eh.
<laughs> Boy.
Buksan mo pa. Ano?
Si Kunsi baga yun.
Oh, isda oh. Kunsi.
Sapat na sabi sa banal na kasulatan.
Nilalag na ito yung pare, tarangkaso.
Sino?
Kunsi.
Ngayon?
Naman.
Malingating pala dito. Atis.
Ah, mabait han eh.
Ano ho?
Ano pa kanin natin, no? Mga ka.
Baho lalaki pa naman lingating. Dahil. Uy. Diba sakit? Nakakagat ako. Atis.
Iya, ay yung lingating na yan doon nung lalo na ti Dayo kay bira nakakaligtas na yan pag nakagat ka.
Alis ka dito.
<laughs>
Laki nga.
Ay pagka mga dayo, tas kinagat ng lingating dito, ay bihirang-bihira yung nakakaligtas.
Ano ko?
Wow.
<laughs> Sabi ni Mrs. Diana, nagchat yan doon sa bahay. Yung cellphone na yung Mrs. Sabi ni Mrs. Ah, dahil nga si Michael, eh, pinainom ko na ng tayo dan hindi malabo mo lang bibigay.
Ayop na.
Bay, ang baga buhay pa. <laughs> Hinga, hinga.
Hindi kaya eh. Hindi nakakapasok sa konsehal eh.
Dalawang araw. Pangatlo ngayon. Papasok daw mamaya gabi ah.
Sabi na sa akin ah. Di ba nag-pay out yung mga senyor. Hanggang nadudong ka din.
Oo.
Ay lumapit ako doon sa kay kasi baka may pang mark ka di ay parang nga ako. Sabi na sa akin, parang namumukhaan kita. <laughs> Nakita. <laughs> Patay na ng kalaban na hindi pa kilala. <laughs> Puta rin sa tao yun.
Masarap yung tinutuhan eh.
Ba? Sinantol yun, bang ako ka.
Sabi sa akin, saan nakakita?
Tama na, tama na.
Ba, madami palang unggoy diyan.
Malaki bulog. Guys, so ngayon goy, lapit ako pare.
Baka yung alaga.
Baka tayo talunin na.
Hindi yan, tangi, hindi nagtatala, alis yan.
Hindi alaga.
Laki ng unggoy ba eh. May unggoy ba eh.
Kung may baril eh, nabaril eh.
Nawala na ba di? Hindi na nakita.
Yun oh.
So guys, may unggoy oh, nagagala yung mga puno. Nawala na.
Bay, oh, ba, oh.
Wala na.
May mag-anak pala dito, unggoy. Ano?
Wala na, nandun na sa
Ano ba?
Ayun oh, layo. Hindi kita.
Nangangain.
Woo! Wala, hindi nakita sa camera. Labo.
Kasi na may alaga.
Oh, ano?
Ano?
Hi guys! Walang nangyari sa amin baka. Bullshit.
Maganda ang naging resulta ng aming pagtugpa.
Dito po tayo magbubuntog guys.
Malaking ngalay ng balakang ang aming inabot doon.
Ngalay na ngalay yung balakang ko guys.
Pag tayo namiwas na lang, ito magiging tayo, tigigisa.
Sakit sa ulo.
Ano kaya ating damputin itong pato, ating pilihan ng liit?
Bale ano ba ito? Tilapia o ano? Bangos.
Ay, hindi ko alam kung ano laman na yan.
Laki yan eh.
Tubig.
Maputik. O alimango.
Yun ang...
Bakit ba yan dinala?
Hmm?
Balik mo yan doon.
Bakit na dito?
Hindi yan, di dahil nagamit ko.
Sa riyan sa kabila, pag-iisya.
Ah!
Maghahanap na naman.
Baga.
Kaya nga, binalik ko riyan ay.
Ano nakita baga?
Gutom ka natin, no?
Abay, yung dala-dala nila.
Buntugan natin ang isa dito, barit, eh, pagkat.
Pag-iisya yan ay.
Baka yung bala ng baril na nanggaling din sa dako din, ay mabagkat din tayo pagka. <laughs>
Oh, may lumipad nga dito bala. Yung kay Papa.
Hindi nga.
Nakaupo kami dito parehas eh. Mga dumaan sa ulo. Sakto pagtayo ko. <laughs> Haging yung bala eh. Bala ng 22.
No. Muntik na eh.
22 yun eh.
Pinagingan kayo.
Palaisdaan po, guys. Ang laki.
Tumama siguro daw sa tubig eh.
Pag natapos.
Ay nakita niyo na mamaril.
Tara, guys.
Hindi mo makakita, lagi nandun na sa ano ng bahay niya.
Delikado yun.
Delikado ko.
Dapat hindi nila ginagawa ang bagay na yun. Bugtong ko muna.
Okay?
Dumiretso sa tubig. Hindi mo inihintayin yung tubig na niluluto.
Sura na yung tubig na yan.
Hindi naman.
Wala naman yan laman. Basta lang tubig.
Bakit? Ano, panghalo.
Tara na, pare. Baka pasok na maaga. Makatulog din na maaga.
Hindi pa nagpagupit na lang ako.
Tara na!
Punta baga kayo ng puluntahe ba eh?
Let's go!
Kayo makahuli.
Puta rage.
Sisihin talaga si Tito!
Nakakainis.
Mga balat kayo kasi.
<laughs>
Visit!
Si Tito meron.
Yung pala taib. <laughs>
Kung kasama sana natin yung kupaling yan, eh, siguro ka tayo magkakahuli.
Ano naman eh, bulaso.
Kahit pa paano.
Sino? Frank?
Yan, si Ugag.
Ba't maraming alam yan eh?
Yung mga tukoy ang ko, mga...
Buntugan na eh. Wala tayong to, kuya eh.
I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go.